Oh guys. Oh guys, relax lang. Ganyan talaga yung crypto, bumababa at saka tumataas. So bumababa yan guys kasi gawa ng mga nagmamanipulate nung isang crypto token. Alam niyo naman guys, kapag hype ang isang token, talagang i-manipulate ng mga ano yan, mga big time, lalo na international ang Pi Network. Yung katulad dito sa atin, kung meron dito, katulad dito sa atin, merong mga basher ni Pi. Ibang bansa guys, meron din basher yan, international. Ang ginagawa nila guys, tinatakot yung mga nag-invest dito kay Pi na ganito scam. Pero kapag yan nagsibaba na yung price dahil sa tinakot na nila at sabi nila mawawala yung value niya, no? At ibenta niya lahat ng Pi niya. Tinatakot nila yan guys kasi kapag yan bumaba, sila yung may kinabang. Kasi pag naibaba nila yung price, sila yung bibili sa baba. Kaya ang gawin nyo guys, bumili na rin kayo habang nasa baba pa kasi diyan sila pumapasok guys. After nilang manakot at nagsilabasan lahat ng mga pera, diyan naman sila papasok guys kasi nakita nila guys na si Pi Network, ano yan, magiging stabilized na yan. At darating pa yung ano, hindi pa dumarating yung kay Binance at saka yung open at saka yung ano, yung talagang ano ni Pi Core. Tingnan nyo guys. Pagka isang araw tataas yan kasi nagsipasukan na sila. Nagsibilihan na yung mga yan. Then tahimik muna yung mga yan. Gagawin ng iba, siguro may ibang account yung mga yan, then i-hype nila si Pi Network, then para marami ulit ano bumili at tumaas ng tumaas. Then pagka naibenta nila sa taas yan guys, maninira na naman yung mga yan, maninira na naman yung mga yan, then ibababa na naman yung ano, yung presyo. Then sila na naman yung ano, bibili sa dip. Ganyan ang gawain ng mga ano guys, big time ano sa mga crypto. Kaya habang mababa siya guys, huwag kayong matakot. Bagkus mag-invest kayo. Doon kayo matakot kapag ka masyadong hype na. Kasi doon talaga nakakatakot mag-invest kapag nasa taas na siya at sikat na sikat na. Doon papasok yung mga whale na yan guys. Doon magsisibintahan yung mga yan. Kaya habang mababa pa siya, bumaba siya, buy lang. Eh, o kaya naman mag-stay ka lang, hold ka lang. Huwag ka matakot kasi ganyan talaga ang crypto. May bababa, tataas. So sa mga traders, gustong-gusto yan ng mga traders. Pagkataas niya, benta. Then pagka nasa baba, bili. So, ganun lang guys, huwag kayo matakot kasi darating araw. O baka bukas, tumaas ulit yan kasi linggo ngayon. Every Monday to Friday guys, yan. Yan yung talagang maraming ano yan, nagtitrade. Pag linggo kasi guys, tulog yan.
Yan, ganyan lang guys. Huwag kayong matakot guys. Hold lang.